Sabungero man jud imong nabana, wala na kay mahimo.
Mao gid siya.
So imo na lang jud siyang suportahan.
Maayong adlaw, mga classmates, ako si Cons GP, niata karon sa Jagna, Bohol sa Countrstrk Farm. Kauban nato way lain sad na lady breeder diri sa Bohol, way lain kundi si Ma'am Alexa Reyes.
Hello, sir. Hello, sir.
Maayong adlaw, ma'am. Mangutana ta ko nimo, ma'am ba? Kay kasagaran ko na akong nahibaw-an aning manok. Mga laki man gyud niya, unsa man gyud nakapaagni nimo na magbuhi og manok, ma'am?
Kani akong pagmanok gajud, sir, sa gumikan ni sa akong husband. Ang husband sabungero breeder. Kuan jud siya kanang naay very jud kanang hands-on nga mura ang iyang utok puro ra manok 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 yan na mag-mix mix ang iyang mga bloodline mag-mix mix, mahilig siya og breed. Unya karon kay ang husband OFW man, so wala may mabilin sa iyang farm mo manage mo na nga na anak ko.
Pangligo sa mga alaga, Wash Out Intense. Shampoo ng LDI, subok ko to.
Isang sachet, makakarami ka.
Para sa hanip, kuto at red mites, balahibo'y maganda, makintab at makinis.
Boss, nakarami na tayo pero pwede pa to.
Gamitin mo pa kaya? Marami pang mga manok dyan. Raffy Yulo po. Shampoo ng alaga ko, Wash Out Intense.
Alagang tunay, laking LDI.
Sa pagsugod, ma'am, wa gyud ka manuyo gid, ma'am. Kasagaran akong mahibaw-an sa mga asawa, manuyo man gyud na ng bana na mag manok-manok.
Sa una, sa uyab pa mi, cons. Masakpan man si Zanaho nga asa ka? Inig panawag na ho kay na may mga background nga biya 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 inilog inilog. So kay mao na jud ko nga mao na jud na siya.
Buwangan na.
Oo, buwangan jud na siya. Mao na jud na siya nga pagkatao niya. Hangtod to nga na-adapt ra naho nga pabahin aning mga manok-manok katong namatyan mi ever since katong iyang broodcock nga pinalit og mahal, katong Jugod Gray. Kadto nga broodcock na namatay to nya, murag siya murag na lonely, murag nakuan ba nya, mahal gud to, cons, 20 ka sakong bugas na ang mapalit adto nga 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 kuan.
Unya, dakong gubot, ma'am.
Oo, wala ra ni kuan ako niya kay naluoy ko niya kay wa bayay gaatiman sa iyang manukan. Oh, kay wa man siya diha, OFW man siya. So mo na to nga ako isip asawa ni support lang pud ko niya adto nga time kay mahal baya pud tong jugod.
Pero unsa gyud naka-change sa imong hunahuna kay para sa ato mga classmates sad ba na naglisod sad sa ilang asawa na uban, unsa man gyud naka-change sa imong asawa nimo, ma'am, na Tungod ba naguol ra imong bana kay namatay ang katong mahalon kay na broodcock or unsa ra gyud?
Kato usa pod to, usa pod to nga na-trigger po ko adto kay tungod sa ang manok mahal.
Mahal.
So kung syempre og dili nimo suportaan imong bana, wala gihapon ang inyong kaminyoon. O dili gihapon nimo na siya ma-prosper kay mao naman jud na siya. Sabungero man jud imong nabana, wala na kay mahimo.
Mao gyud siya.
So imo na lang jud siyang suportahan kay para malami ang inyong kaminyoon, ma-prosper ninyo.
Sa imuha, ma'am, wa gyud maabot sa inyong panahon na imong giingnan imong bana na pahuway na og pagmanok kay gasto nya namatayan ka, mahal kayo, sayang ang kwarta?
Sa tinuod nga pagkaistorya, kada kuan, kada allotment, moingon ko dana. Kay ang allotment kay puro naman tuwag manok, vitamin sa manok, ana daghan man di, pero malipay ra pud ko ingana kons kay mahalinan man ko.
Pahuway na.
Oh, aho man ang mga halin ug mga daog.
Mao sad.
Oh, mao na nga malipay ra sad ko nga ingon ana ang kuan.
So unsa may atong masulti sa atong kauban nimo na mga asawa na ang ilang bana nagbuhi og manok or unsa man?
Hello sa mga asawa diha og mga OFW. Kanang inyong mga bana nga nakahibaw gud mo ever since nga sugarol gyud sila, mahilig jud sila manok. Inyo na lang jud ang suportahan kay og dili ninyo suportahan ang inyong kaminyoon, dili jud mo prosper. Kay magsige mo og away, sige man mo og kanang naay sumpaki kay wala bayay support sa isag isa. Kung mahal ninyo inyong bana, mahalon pod ninyo ang inyong hilig sa inyong bana, ang magmanok.
Mao gyud na. Unya i-convert na lang nato pananlitan gasto man kay ang pagmamanok. Kay babae man mo, i-convert lang nato na ang pagmanok makaginansya sa ta, ibaligya ang uban, di ba?
Oo, mao jud na, Dok.
So inana lang ang mga asawa siguro ibuhaton.
Cons, oo. Ang labi na sa o mga gabreed og manok kana na ay tarungon ninyo inyong materials. Mao jud nay number one, tarungon yung materials, pagkahuman inyong alagaan ang mga piso hangtod nga mabaligya ninyo nga healthy ang inyong mga manok.
Sa inyo ha diri, ma'am, unsa man gyud mga bloodline na inyong gipa produce?
Daghan man mig mga bloodline, cons, kay kanana ay tungod kay akong bana breeder. Mahilig siya og mix mix sa mga bloodline. Ug kinsa tong mga breeder nga inig-research niya dito sa Manila nga nangagi, magkuha mi. Example, Charlie Cruz, Quick Kill, kanana ay Red Kill. Red Kill nga manok, grabe money maker na namo diri sa Counter Strike Game Farm. Ug ahong manok laban didto sa mga sabungan, makaginansya gud pud ko.
Oh.
<laughs> Naa jud ko'y ginansya.
Pero ang imong bana mo'y mo select sa mga kanang pang-breeding materials.
Yes. Oh, ako mo oy.
Si Sir Alan.
Ako mo'y ga-manage ra, Cons, ani nga iyahang manukan.
So, ikaw, sa pag-breeding, ma'am, ikaw na mo sa gikan sa pag-itlog hantod sa pagpusa.
Ako'y ga-manage ana, oh, pero naa ko'y mga tao nga suguon.
Hantod sa dako-dako.
Mao ni pero sa pag-mix sa bloodline, sa pag-create anang nga bloodline nga mga manuka sa ako ng husband.
Si Sir Alan.
Oh, kay mahilig man siya og research research.
So ikaw, ma'am, hands-on ka sa pag-breeding na.
Oh, manage sa mga tao, aho na kaning mga manok dire ug nay mga masakit. Mo na nga og nay mga masakit dire, just text and call away ra man ni sila akong mga kauban sa industriya.
So kinahanglan sa gyud na kay mao ka, ma'am, kay ilad-ilaron na niya ka, ma'am, di ba?
<laughs> Oo.
Wad-on ang mga piso or something namatay na kunuhay ana.
Oo, nga na, oh, kamao, kamao. Oo.
Pero ma'am, karon kibaw man diay ka sa breeding, mangutana lang ko nimo gamay. Giunsa nimo kanang pagbuhi, example lang, giunsa nimo process na pagbuhi sa itlog hantod mapusa, hantod mo dako-dako ang atong piso, hantod masabong-sabong na
Ang among itlog diri, Cons, kuan, everyday collect. Everyday collect mi unya sa una kadaghan nami nga failure nga kintahay among i-ref. Murag dili kaadyo mi mo daghan mi og pusa ba. So ang amo ron is 4 days incubate, 4 days incubate.
4 days.
Oh, 4 days yun mi kay daghan man mi og makuan, Oh, ma-produce kung 4 days lang amo, dili na mo na store store, dili daghan mi siya.
Produce.
Unya kuan pod kanang na ay kung magref-ref mi dahag patay. Dili ko moangay kay gusto ko og lami man, pero ang 4 days man gud hago langkas og kwarta kay tungod sa pagbakuna.
Oh, okay, matagi-tagi.
Kanang Oo, tigi-tigi man bakuna dya. Mahal ba yan ang bakuna, Cons? Mo na mura may nakahasol sa tag 4 days na ho nga kanang na ay collect-collect sa mga itlog na incubate.
Unya ma'am, day old na, ma'am, unsa may lawog imong gigamit ana, ma'am?
Kuan na kanang na ay Bimeg nga 1,000 akong gigamit nga kana na ay anang feeds, unja kana na ay vitamins nila nga kuan kana na Naa ko'y mga multilite sa mga kanang kuan Viminulac, depende man gud na sa panahon, Cons.
So kung vitamins, unsa may gamit nimo na?
Example, tugnaw, mag Viminulac mi nga na unja na ay og basta sa panahon og unsay ahong makita nila inig adto na sa brooder or something wrong ang ilang mga balhibo, murag kuan, imo na pong tagaan og antibacterial nga na. So depende sa panahon nga ug unsay ahong ihatag nila, depende pod sa ahong pagtan-aw sa mga piso og unsay ilahang Oh, ana.
Kinahanglan. Kung kung sipunon, kibaw na ka na, ma'am, kung sipunon.
Ana.
Kung pananglitan lang, mangutana ko nimo kung sipunon, unsa may tambalan nimo ana, ma'am?
Nay Doxylac, no, natay kanang na ay kasagaran kanang na ay Doxylac man ahong Oo, painom.
Painom lang. Ma'am, sa kalimpyo sa imong manukan, ma'am ba, sa ako nakita, Mutuo ba ka na, ma'am, na magpurga taga buwan or taga ang uban na taga duha ka buwan ana, mutuo ba ka na, ma'am?
Mutuo ko ingon ana, Cons, kay kinahanglan jud nga ang imuhang manukan hinlo. Ako magpurga ko og Vermix kada buwan, end of the month.
Taga buwan
Oh, inig abot sa akong allotment na jud ko ikuan nga para na sa manok na nga budget para magpurga aning tanan-tanan. Upat ka box ni nga Vermix nga ahong mahurot unya. Ang aho pong mga kuan, Cons, mga kanana ay piso, tape terminator jud na sila, ginalon-galon jud na sila.
Awo kay di man pwede kay katungan na sa Vermix kay dako man.
Oo.
Unya, ma'am, kanang sa imong mga stag, kanang kanusa man nimo dakpon, mga pila na ka buwan na na?
O depende og kanang musukol-sukol na. Unja pagkahuman, oh, ini kahuman nila og kana na ay napa sila sa range, aho na silang pangdakpon kay ahong liguon og wash out. Kay kanang gusto magug ko nga lami ilahang basta inig lami.
Usa sad, ma'am, kay dakop nimo kung di nimo liguon siya sa unsa na pangligo ninyo, kanang gilok man.
Oo, lain mo na nga gusto ko nga inig tan-aw no sa range kanang lami sila tan-aw ba, lami ilang naong na oh nga na puwa-puwa mo nga ligon jud na sila og wash out.
<laughs> Gilok sa ato, di ba? Nay murag kuto ba? Hamisad.
Unya aho na silang ipurga og Vermix.
Nya glansad ninyo niya. Sa may pamaagi ninyo, ma'am, wala mo yung mga pamaagi na dali ma-mature ato mga stag?
Aho na silang gitahan gi kuan pud, Cons, kanang bipolen sa kana na ay LDI mo na ang gigamit og kanang kuan pod kanang na ay Calvex.
Calvex.
Na sila ay Calvex kay tungod kay kanang na ay piso pa sila, kinahanglan ang ilang bones kuan jud kay bo nabaya ka sa kuan ruidahan.
Ah, ma'am, basig atong mga classmates, ma'am, ba na kauyon sa inyong mga manok, nakakita sa inyong mga manok na maig-agi ngadto sa sabungan kay kita nako pirmi mo ma-champion sad niya. Sa mo pagkontak sa atong mga classmates ninyo?
Kuan ra, Cons, kanang through Facebook na laman sa Counter Strike Game Farm nga Facebook og sa Alexanel Rejes nga Facebook kana laman, i-message laman mi sa Messenger kay motubag ra pud mi.
Kana mga classmates ha, nadunggan ninyo kung ganahan mo na ato iyang gisulti ni ma'am sa iyang Facebook ug sa ilang number. Usbon ko, ako si Cons JP.
Ako si Alexanel Rejes of Counter-Strike Game Farm sa Purok Sais, Alihawan, Jagna, Bohol. I am born to breed.
Mga classmates, breeding season na naman. Para maganda ang similya at libido ng ating mga broodcock, gumamit ng MED 0.25 ml twice a month. At sa ating mga inahin, gumamit ng Vita Egg Advance. Siguradong maraming itlog ang mapipisa. Proven and tested ko na ito.